Nakabalik tayo sa Pulag, no? After, I think, two years. Ayan. Wala pa tayo sa first spot. Kasama natin si Marion. Aray ko. It's a long walk. Ang Mount Ulap, ah, pwede mo maabot yung summit ng four hours kapag mabilis ang lakad. Pero kapag marami kayong mga stop for photo off, abutin ka ng five to six hours. Madaling mag-hiking sa Mount Ulap kasi very friendly yung daan. Saka malamig ang hangin. six A M na kami dumating for registration, kaya alas siyete kami nagsimula mag-hiking. Ang time ngayon ay eight fifty-four. Maliwanag na. Nag-video sa likod ko.
Yan. Medyo nakakapagod talaga.
Ah, pagod na siya.
Yan. Ayun sila. Pahinga din tayo.
Ay, si Jen Jen.
So, a little distance lang, tapos pahinga ulit. You just have to savor and enjoy every moment. Hindi kailangan magmamadali. Ano na? Hindi bida-bidahan kasi mga kasama ko. Ayan. Ayan sila. Nakabra. Ay. Ayan.
Ayoko kumain.
Diyan, Tiyo.
Ayoko. Yun naman.
Ayaw mo? Kakain ako. Chocolate.
Mga kasama ko. Gutom na tayo. So, kakainin natin yung baon natin chocolates. Snickers. Ang lagi nating baon pag tayo ay endorse ang Snickers.
Meron din ba akong ganyan? Meron ba akong ganyan?
Sarap to.
Meron dyan sa bag mo.
May mani.
Mukhang kailangan ko ng sneakers.
Happy hiking.
Ay, ito. Pero muna ako. Picturean ko muna.
<laughs> Tubig ko.